Candy. Okay, that's enough, Farrah. Alam mo, kaya pinasok kita sa bahay para alagaan nga si Mamita. I thought nagbago ka na. Hindi pala. Kung ano-ano pa itong mga imbentong sinasabi mo sa akin. Tama na, that's enough.
Darius, maniwala ka sa akin. Nagsasabi ako ng totoo.
Hindi, ganito ang totoo, no? Mabuti pa, umuwi ka na sa bahay, mag-impake ka na, at pag-uwi ko sa bahay, I don't want to see you.
Hindi. Kailangan ako ni Mamita.
Hindi ka kailangan. Ang kailangan natin gawin, kukuha na lang kami ng ibang mag-aalaga kay Mamita. Pag uwi ko sa bahay, ayoko nang makita doon. At ayoko nang makita ka sa buhay namin.
Darius! Darius, sandali! Nagsasabi ako ng totoo!
Ba, ayos yung ginawa mo kanina.
Siyempre!
Galing mo talaga.
Ako pa.
Uy, uy, pre.
Uy, nakabukas yung gate.
Tingnan natin, nakabukas eh.
Wag, wag, wag! May tao dyan kaganina!
Di, okay lang yan.
Wag! Ba makulong yung tao dyan!
Anong wag? Tara, lock na natin.
Wag, wag! Masara ba? May tao dyan sa loob!
No, ako bahala, pre. O, hawakan mo to.
Di ba may tao dyan kaganina?
At least hindi sila mananakawan.
Wag, wag nga!
Oh, ayos lang yan. Yan o, tingnan mo.
Baka makalabas yung tao dyan eh. Wag na kasi!
Pre, ako bahala. Maniwala ka sa akin.
Di ba may tao dito kaganina?
Oh.
Oh. Eh di pumasok yun dun.
Hayaan mo sila. Nakaalis na yun, hayaan mo.
Huwag mo masyadong igpitan para pag kung sakali may tao dyan, hindi sila makalabas.
Di maganda ang magpit para walang magnanakaw. Oh, yan oh.
Hala ka dyan.
Oh, ayos. Tara na. Galing mo nga kanina eh. Hayaan mo na yan.
Siyempre.
Darius, sandali! Darius, please makinig ka naman sa akin. Darius, sandali lang.
Ano na naman? Ano na naman, Farrah?
Kung ayaw mo maniwala sa akin, umuwi tayo sa bahay. I'm sure naiwan ko lang yung proof ko doon sa kwarto ni Mamita. Tsaka hindi ka ba nagtataka? Bakit hanggang ngayon hindi pa rin gumagaling si Mamita?
Hindi ako naniniwala sa'yo. Not over my wife. At kahit na kailan, wala kang dinulot na mabuti. Alam mo naman, bawal ka rito. Sunod ka pa na sunod sa akin.
Darius, sandali lang. Makinig ka sa akin. Nagsasabi ako ng totoo. Darius, sandali lang. Darius,
Ah! Paano mo nagawa yun?
hindi ko alam.
Yan, yan, yan. Yan. Bakit mo ginagawa yan? Ginagaya mo si Lucy?
Darius, hindi ko siya ginagaya. Ganito lang talaga ako.
Kasi ikaw talaga si Lucy.
Darius, naniniwala ka na sa akin?
Nalilito, hanapin sa iyong puso.